Sabi, ang lamig ng tubig. Ang lakas na So mga boss, may pupuntahan nga pala kami ngayon na uh, campsite dito sa Tampisawan, Nature Camp. Tara, samahan niyo kami para makita natin kung gaano kaganda. Meanwhile, so maulan nga nito that time and then after nito makikita niyo sa maps, Huwag nyo na sundin kung maliwana agad kayo after o manukan. Then pag after nun, meron na kayong babayaran na 10 pesos P para sa motorcycle environmental. And then ayan, dire-direcho na hanggang makarating sa Camp Tampisawan mga boss. So ayan na nga mga boss. So andito na, na kami. Ayan yung Tampisawan. Adit. So may dala rin kami na ano, butane, gas stove. So ito yung dala namin ngayon Hotdog tsaka sana So mga boss, nilagay ko na nga lahat ng details dyan So kung gusto nyo magpa-reserve, uh, PM lang kayo sa page nila and then automatic may magre-reply naman agad sa page nila para sa mga naging inquire So meron na lang sila ditong wifi, worth 80 pesos lang mga boss And then bonfire yan, pwede rin kayo mag-bonfire dito mga boss Ah! Oh, Init? <laughs> Kailang... Then after namin mag-setup, kumain na nga kami diba boss dahil nag-gutang kami Meron din dito mga aso pero friendly naman sila, hindi sila nangangagat mga boss. And then kung gusto niyo naman magpabili, may nakalimutan kayo, pwede kayong magpabili kay kuya o kaya pwede rin kayo lumabas. Dahil malapit lang naman yung tindahan dito, dyan lang sa may kanto. So kami nga, lumabas kami dahil nakalimutan namin bumili mantika. So ayan, paglabas mo, kanan, at ayun, nanin na ang tindahan mga boss.

Hi guys, nandito so, nga pala kami sa... Saan nga ba ito ba? Ang Nature Camp. Guys, ano saan nga Ah, ano? Sa San Tainis, San Andres. San Andres. Ah, uh, bale, ano pong naisipan nyo ngayong araw at nagpunta po kayo sa ilog para mag-camping ng umuulan? Umuulan tsaka mga <laughs> Ano ba <pa> naisipin? <tayo? laughs> umuulan ng mga araw? Ganda naman, umuulan ng <laughs> Mamaya oh, maya, ayan, na, na naman, namaya araw mo naman. Uh, talaga pong binagpilitan nyo. Umuulan po ngayon sa Marikina. Sa ibang lugar nga po, bumabagyo pa. A few moments later. Then, yeah, nagluto na nga uli kami dahil may dala kami yung butane tsaka istobya. Ang amin niluto, hotdog at nagkapi kami uli mga boas. Salad mm -hmm. Hø? Oh, oh yeah, yeah. <laughs> <laughs> Then goods na rin yung CR nila dito malinis Nakatiles na rin mga boss Tapos meron na rin sila dito kapag maramihan kayo Mga 12 packs o 15 packs so, pwede rin kayo dito mag rent ng kanilang room So eto up and pa mga boss no Tinayin nga namin tignan dito sa taas So ayan nga mga boss makikita nyo naman kung Lano kalawak So ngayon kasi hindi po siya nakasetup So once na may mag rent up lang naman nililinis lang nila yan mga boss And then meron din itong sariling CR mga boss. Ito nga mga boss, yung CR nila sa loob, sobrang goods na rin sa akin. Pati yung kusina nila sobrang dinis mga boss, tsaka lawak. And then yung labas nila, pwede rin kayong tumambay din, mga boss. Dahil malawak talaga yung era nila. Kung mapapansin nyo dyan sa video, eh. Tsaka malamig dito mga boss, lalo na paggabi. So ayun na nga mga boss, sa susunod na video na lang uli natin. At dito, nagpaalam na nga kami sa mga staff nila na sobrang babait mga boss. Tatot ka na ako yan, dito Thank you kaya Balik na kami guys So may mga ako So ito guys Sa manukan lang, kalitanan na tayo Pagpauwi